Mochi. Napaka-cute na ni Mochi, mga Lodi. Tingin ka din, Mochi, sa camera. I-follow nyo na po, i-subscribe si Groomer Rider. I-follow nyo na po, i-subscribe si Groomer Rider. Mochi, tingin ka dun sa camera. Ano po si Mochi, guys? Mochi! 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 Tingin dito. Tingin, tingin, tingin. Ako si Santa Claus, Mochi. Ganda ni Mochi na, ganda-ganda na. Puppy Burkat. Puppy Burkat, mga Lodi. Makapal lang, ano, gupit. Kaya tara na, pumunta na dito sa loob ng Molino Town Center. Magpagupit na kayo ng mga pets nyo. Di ba, Mochi? Sumubok na magpagupit kay Groomer Rider. Baka sakaling magustuhan nyo. Pwede po kayong mag-try na magpa-groom ng inyong mga pets. Di ba, Mochi? Para masubukan ang gupit ni Groomer Rider. Kung maganda ba o pangit.
Di ba, Mochi? Mochi, uwi na ikaw? Sunduin ka na yung daddy? Sino susundo kay Mochi? Si daddy ba o si mami niya? Sino susundo kay Mochi? Magsasakay na sa brum brum. Si Mochi, sasakay na ng brum brum na. Brum brum? Brum brum na ikaw? Uwi na ikaw, brum brum? Ayan na po si Mochi, mga Lodi. Napaka pogi na. Ay, maganda. Babae pala. Maganda na. Napakabait po ng may-ari nito. Shout out po sa kanila. Mm, Mochi! Ayan na po siya. Tara Mochi, picture na tayo.